Ha? Nakay tuyo? Tarong? Mm, tarong. Jesus, kaariyat eh. <laughs> Jesus. Jesus. <laughs> Akong dinugab anak no itlog. Oh, lay down na. Lele. Lele down. Lay down. Oy, naglaba ding mama. Uy. <laughs> Kaparay ko nimo pangga. Oy, bless mama bi. Taga Santo. Wa baya ka ka-bless ka ganina. Mm. Wa man ka nag-bless ni mama ganina. Ngano man? Anong man ka nag-bless ni mama ganina? Tug-anis Mama Lisa tinuod, nganong wa ka nag-bless ni mama? Ha? Nakalimot pod si mama og pa-bless? Lay down. Lay down. Say good afternoon to your viewers, anak. Say good afternoon and say hello. Say thank you. Sige na. Uy, <laughs> nag-inhale. Mag-inhale lang di ay sige. Alimuot kayo, anak. Bla. Bla. Chicken, anak. Ano, chicken sa gawas? Hmm. Ay, chicken sa gawas. Nag-date sila. Oh. Tinuod na, anak. Oh. Ayan, good afternoon, everyone. As usual, this is Puppy's update for today's episode. Yan po mga palangga. Mainit sa labas, guys. Tingnan nyo po. Yun mong mga ibon. Nag-aawitan yung mga ibon, guys. Napakainit sa labas, guys. So, ayan. Good afternoon. As usual, nandito pa din kami sa loob ng bahay, guys. Yan. Pinapawisan na ako mga palangga. Grabe. Oh, tingnan nyo po, guys. Oh, pinapawisan ako mga palangga dahil ang init. Pero okay rag init, guys. Uy, ang importante walay bagyo. <laughs> So, ayan. Thank you for always watching. I love you all, my viewers and subscribers. Thank you, thank you, everyone. And have a blessed a Friday to all of us. Yan po si Papi. Pahinga lang. Pahinga lang muna si Papi, guys. Nakikinig po sa akin palagi. Sa imong gusto, anak, kantahan ti ka, anak. Mga palangga, grabe ang init, oh.
Sa imong gusto anak, kantahan ti ka? Ha? Kantahan ako kung bata? Sa may gusto kantahon ako. Dandansoy, inom tuba laloy. <laughs> Ishish, ka-cute gid nimo oy. Ka-cute gid ni akong anak oy. Magsibabay ka sa imong viewers na ka. Magsibabay ka na guys. Bye-bye guys. Matutulog muna ako guys. Ingon si Mama Lisa guys, matutulog muna kami guys. <laughs> Pinangga kay kanako nak no? Pinangga kay kang mama no? Ha? Pinangga ni mama? <laughs> Ayan po mga palangga, huwag po kayong mag-alala. Ah, magkukuha po ako ng maraming video ni Papi araw-araw. At the same time, bagong-bagong video po lahat mga palangga. So thank you, thank you for always watching. And this is Papi's uh, more update sa inyong lahat. Araw-araw ako magkukuha ng bagong video guys. So ito po si Papi, nakikinig po sa akin, nagpahinga. Ah, wala naman po masyadong dumadaan na mga sasakyan guys. Thank you for watching.